Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Hello Aries! Ngayong araw ay parang may bagong liwanag na nagbibigay sa iyo ng kaliwanagan sa mga bagay na matagal mo nang iniisip. Sa trabaho, makikita mo ang mga solusyon sa mga problema na dati ay tila walang kasagutan. Magtiwala sa sarili mo. Ang mga ideya mong ito ang magdadala ng pagbabago sa iyong work environment. Pagdating naman sa pera, magandang araw ito para pag-isipan ang mga gastos at iwasan ang mga hindi naman talaga kinakailangan. Kung bibigyan ka ng isang malaking oportunidad sa trabaho, tatanggapin mo ba agad ito o maghihintay ka pa ng tamang timing? Ang sagot ay maaari ninyong iwan sa ating comment section. Sa love life naman, kung may partner ka, subukang maglaan ng oras para ipakita ang mga simpleng bagay na nagpapasaya sa inyong dalawa. Para naman sa mga single na Aries diyan, may mga bagong kaibigan ang posibleng magbigay ng saya sa iyo ngayong araw. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay four, ten, fourteen, eighteen, twenty-three at twenty-nine.
Taurus,
Taurus, napakagandang araw ito para sa self-care at pagbabalik tanaw sa mga nagawa mo sa nakaraan. Alam mo bang minsan ang pag-pause at pag-reflect ang pinakamainam na paraan para makapag-move forward? Sa trabaho ngayong araw, Taurus, hindi mo kailangang magmadali. Tandaan na ang bawat hakbang mo, gaano man kaliit, ay may malaking epekto sa hinaharap.
Sa aspeto ng pera, magandang panahon ito para mag-set ng financial goals na makakatulong sa iyo sa pangmatagalan. Taurus, kung bibigyan ka ng pagkakataon na magpahinga at mag-recharge, ano ang gagawin mo? Mag-iwan ng comment sa ating video. Sa love life naman ngayong araw, ipakita ang iyong malasakit sa partner mo kahit sa maliliit na paraan lang. Dahil ngayong araw, maraming mga partner na nagtatampo at mga partner na minsan akala ay hindi mo na sila binibigyan ng panahon. Lalong-lalo na kung ikaw, Taurus, ay may asawa, pagtuunan mo ng pansin ang kanyang pangangailangan. Kung ikaw naman ay single, isang simpleng pag-uusap ang maaring magbunga ng mas malalim na koneksyon sa araw na ito. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay five, twelve, seventeen, twenty-one, twenty-seven at thirty-two.
Gemini,
Gemini, para kang nasa gitna ng isang paglalakbay na puno ng saya at excitement ngayong araw. Sa trabaho, may mga bagong proyekto at responsibilities na magpapakita ng tunay mong galing. Huwag matakot magpakita ng init at sigasig sa mga bagong gawain dahil malaki ang posibilidad na mapansin ka ng mga nakakataas. Pagdating sa usaping pera, maging maingat sa mga gastusin at iwasan ang sobrang pagbili ng mga bagay na hindi mo talaga kailangan. Sa araw na ito, Gemini, malakas ang tentasyon para ikaw ay makagastos. Kung mabibigyan ka ng pagkakataong mag-lead ng isang proyekto, ano ang mga ideya mo? Mag-iwan ng comment sa baba ng video natin. Sa usaping love life, ipakita ang iyong support at pagiging totoo sa iyong kapartner ngayong araw, Gemini. Merong mga kapartner na nagtatampo na akala ay wala ka ng pagpapahalaga. Sa mga single na Gemini diyan, may isang taong tahimik na naghihintay na makilala ka ng mas malalim. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay three, eight, thirteen, twenty, twenty-eight at thirty-four.
Cancer,
Ang araw na ito ay puno ng positive vibes para sa iyo, Cancer. Sa trabaho, mukhang makakakita ka ng positibong pagbabago o magagandang feedback mula sa iyong mga katrabaho. Ipagpatuloy mo lang ang pagiging maingat sa bawat detalye ng iyong gawain. Sa usaping pera, magandang araw ito para magtabi para sa mga bagay na talagang mahalaga. Malakas ang tentasyon para sa paggastos ngayong araw kaya piliin mo kung ano ang mas importante.
Cancer, paano mo mapapahalagahan ang mga simpleng bagay sa buhay na madalas mong nakakaligtaan? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Sa usaping love life, ipakita ang iyong appreciation sa iyong kapartner, lalo na kung ikaw ay may asawa, sa pamamagitan ng mga simpleng sorpresa o mga simpleng gawain. Kung single ka naman, baka may makilala kang taong may parehas na interes sa iyo ngayong araw. Exciting ang araw na ito para sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay sky blue at ang lucky numbers mo ay six, twelve, nineteen, twenty-four, thirty at thirty-six.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo.
Napaka-dynamic ng energy mo ngayon, Leo, at handa kang harapin ang anumang hamon na darating. Sa trabaho, ang iyong likas na karesma ang magdadala sa iyo ng mga magagandang oportunidad. Mag-ima-, mag-ingat lamang <laughs> Mag-ingat lamang na huwag masyadong ma-stress. Maglaan ng oras para sa self-care. Ang mga Leo kasi napakahilig magtrabaho, maghanap ng pera, kaya paminsan-minsan nakakalimutan ang sarili. Unahin mo ang iyong sarili sa araw na ito, Leo. Sa aspeto ng pera, maaring dumating ang isang hindi inaasahang kita o blessing. Kaya't pag-isipan kung paano mo ito gagamitin ng tama. Leo, kung bibigyan ka ng pagkakataong mag-spend para sa sarili mo, sariling oras, ano ang una mong bibilhin? Mag-iwan ng comments sa baba ng ating video. Sa usaping love life, Leo, bigyan ng pansin ang pangangailangan ng iyong partner at ipakita ang iyong pag-intindi sa kanya, lalong-lalo ngayong araw dahil maraming mga nagsiselos, nagtatampo na asawa, at kung ikaw ay single na Leo, may isang taong maaring humanga sa iyong kakayahang magpasaya ng ibang tao. Ang mga Leo kasi napaka mahilig magpatawa, maingay, <laughs> kaya marami ang magkakagusto sa mga Leo ngayong araw. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay one, nine, fifteen, twenty-two, twenty-six at thirty-three.
Virgo.
Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na maging bukas sa mga bagong posibilidad, Virgo. Maraming mga bago ngayong araw sa trabaho, maaring dumating ang isang proyekto na magpapakita ng iyong organisasyon at atensyon sa detalye. Ang mga Virgo kasi mabusisi sa kanilang mga ginagawa. Ito ang pagkakataon upang ipakita ang iyong kakayahan sa paghawak ng responsibilidad. Kaya huwag matakot ngayong araw, lalo na kung ikaw ay gagawing leader sa iyong trabaho o kaya pagbigyan ka ng mga bagong responsibilidad. Pagdating sa usaping pera, siguraduhin ginagamit mo ito para sa mga bagay na talagang mahalaga, lalong-lalo na sa iyong pansarili. Dahil marami sa mga Virgo, bili ng bili o kaya inuuna ang utang at madalas hindi naman talaga para sa kanila, kung hindi para sa kanilang mga mahal sa buhay. At ang katanungan para sa mga Virgo ngayong araw, kung magpaplano ka ng isang malaking goal sa iyong buhay, paano mo ito hahatiin sa mas maliliit na hakbang? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Sa love life ngayong araw, Virgo, kung ikaw ay may asawa, may kapartner, ang pag-uusap ng mga plano at pangarap ay magdadala ng inspirasyon sa inyong dalawa. Napakahalaga ng mga pag-uusap at pagbibigay ng panahon para makapag-bonding. Sa mga single, posibleng may isang bagong tao ang magpakita ng interes sa iyo sa simpleng paraan ngayong araw, Virgo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay two, seven, thirteen, eighteen, twenty-five at thirty-one.
Libra,
Ngayong araw, Libra, ay puno ng harmonya at balanse sa iyong buhay. Sa trabaho, mas mapapansin mo ang pagkakaisa ng iyong team at mas madali mong magagawa ang mga gawain. Ang pagiging diplomatiko mo ang magdadala ng positibong resulta sa anumang proyekto. Maayos ang pananalita ng mga Libra sa araw na ito. Marami ang makikinig, marami ang bibilib sa mga Libra ngayong araw. Sa aspeto ng pera, magandang ideya ang maging matipid at huwag basta-basta gagastos sa mga bagay na hindi kailangan. Merong mga barkada na maaaring magdulot sa mga Libra na mapagastos sa araw na ito. Ang katanungan para sa mga Libra na maaring iwan na komento sa baba ng ating video, kung bibigyan ka ng dagdag na income, saan mo ito gagamitin, Libra? Sa usaping love life naman, para sa mga may asawa, may partner, ang pagiging attentive sa maliliit na bagay ang magpapalalim sa inyong relasyon. Kaya makinig kung ano man ang opinyon ni Missus, opinyon ni Mister, o kaya ng iyong kapartner, mahalaga na pakinggan para wag naman magtampo at akalaing mas nagkakaroon ka ng ibang priority. Para sa mga single na Libra, baka may makilala ka na parehong pananaw sa buhay. Mga tao na kasundo mo. Kaya maging open sa araw na ito na makipagkonekta sa iba. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay violet at ang iyong lucky numbers ay four, eleven, sixteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-five.
Scorpio.
Malakas ang loob ng mga Scorpio sa araw na ito. Ito ang dalang enerhiya ng araw kaya palaban ang mga Scorpio ngayon. Sa trabaho, magtiwala ka sa iyong kakayahan at huwag mag-alinlangan sa mga desisyon na gagawin mo. Alam mong nasa tamang landas ka kaya ipagpatuloy lang ang pagiging focus. Marami sa mga Scorpio ngayong araw nakatuon ang pananaw sa kanilang mga layunin sa buhay. Sa usaping pera, magandang araw ito para i-review ang iyong mga financial plans at siguraduhin nakatutok ka sa mga long-term goals. Kung meron kang gagawin, mga planong bagong negosyo na simulan, yung mga maliliit na mapagkukunan ng kita, magandang araw na ito para planuhin ito ng maayos. Katanungan para sa mga Scorpio, anong aspeto ng iyong buhay ang nais mong bigyan ng mas matinding determinasyon sa twenty twenty-five? Sa usaping love life, ang iyong passion ay magdadala ng spark sa inyong relasyon. Maganda ang commitment ng mga Scorpio sa araw na ito at maayos ngayon ang mga pag-uusap, maganda ang enerhiya para sa pag-ibig. Para sa mga single, may isang taong may gustong mag-explore ng posibilidad na makilala ka ng mas mabuti. Huwag kalimutang mag-iwan ng comment sa baba ng ating video, Scorpio. Ang iyong lucky color ay blue at ang iyong lucky numbers ay five, ten, seventeen, twenty-two, twenty-eight at thirty-two.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius.
Napakagandang araw ito para sa mga bagong ideya at plano, Sagittarius. Sa trabaho, ang iyong likas na pagiging optimistic ang magdadala sa iyo ng mga positibong resulta. Ngayong araw, napakaganda ng mga pananaw ng mga Sagittarius. Klaro sa inyo kung ano ang mga nagaganap sa iyong kapaligiran. Hindi kayo madaling mabulagan, lalong-lalo na sa mga tao na mapanlinlang. Huwag matakot magsimula ng bago at mag-explore sa mga posibilidad. Malayo ang mararating ng mga Sagittarius sa araw na ito. Sa aspeto ng pera, subukan mong mag-focus sa pag-iipon muna, Sagittarius, para sa iyong mga malalaking goals. At ang katanungan natin para sa mga Sagittarius, ano ang pinakamalaking pangarap mo ngayong twenty twenty-five? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Sa usaping love life, isang masayang bonding moment ang maaring maganap sa inyong dalawa, ng iyong asawa o ng iyong partner. Kung ikaw naman ay single, baka may makilala kang may malalim na pag-unawa sa mundo at maaring maging source ng inspiration mo. Sa araw na ito, Sagittarius, ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay three, eight, fourteen, twenty, twenty-seven, at thirty.
Capricorn,
Ang araw na ito, Capricorn, ay mas mainam na ituon sa pag-iisip sa iyong mga pangmatagalang layunin. At sa trabaho ngayong araw, bigyan mo ng focus ang mga detalyadong gawain. Ang pagiging masipag mo ang magdadala ng tagumpay sa iyong hinaharap. Pagdating sa usaping pera, ito ay magandang araw. Merong mga magagandang pagkakataon para pagplanuhan ang mga malalaking hakbang na nais mong abutin. Ang katanungan natin para sa mga Capricorn, kung paplanuhin mo ang iyong next big step sa iyong career, ano ang gagawin mo? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Sa usaping love life ngayong araw, kung ikaw ay may partner, may asawa, mahalagang maging supportive sa kanya sa mga plano at ambisyon niya sa buhay. Maganda na meron pa rin kayong mga sariling pagkakilanlan. Iba ang iyong mga gusto, may mga bagay na gusto niya, na gusto niyang gawing solo at ikaw naman ay meron para maganda ang takbo ng mga pag-uusap at hindi yung pakiramdam ng isa ay nasasakal. Sa mga single naman na Capricorn ngayong araw, may makikilala kang posibleng makatulong sa iyo sa iyong sariling growth journey. Isang tao na magbigay ng suporta para lalo mo pang ma-enjoy ang iyong sarili. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay six, eleven, nineteen, twenty-four, twenty-eight, at thirty-six.
Aquarius,
Puno ng inspirasyon at creativity ang isip ng mga Aquarius ngayong araw. Sa trabaho, ang iyong mga ideya ay maaring magdala ng positibong pagbabago sa grupo. Huwag matakot mag-experiment at ibahagi ang iyong mga unique perspective. Sa araw na ito, marami ang bibilib ng mga Aquarius pagdating sa pagiging leader at pagiging mabilis ang isip pagdating sa mga ideya kung ano ang mga dapat gawin para mabigyan ng solusyon ang mga problema sa trabaho. Pagdating sa usaping pera, magandang ideya na maging practical, Aquarius, at itabi ang kahit maliit na halaga para sa mga plano mo. Lalo pa na karamihan sa mga Aquarius, pag merong pera, naiisip agad-agad kung ano ang ibibigay o ano ang bibilhin para sa pamilya, para sa mga kapatid. Kaya sa araw na ito, mag-impok Ano ang mga nais mong simulan pero kinakabahan ka, Aquarius? Yan ang ating katanungan sa araw na ito na maaari mong sagutin sa baba ng ating video sa comment section. Sa love life naman ng mga Aquarius, para sa may mga may asawa, mas malalim ang samahan kapag nagbahagi kayo ng mga pangarap sa isa't isa. Maganda yung nagkakaroon kayo ng bonding, nag-uusap kayo dahil nakakatulong ito sa inyo na mas maunawaan kung ano pa ba ang mga bagay na maaring magpasaya sa iyong asawa o kaya ang mga plano para sa mga anak kung meron kayong mga anak. Kung ikaw naman ay single na Aquarius, baka may makilala ka na may kakaibang impact sa iyong pananaw sa buhay ngayong araw. Ang lucky color ng mga Aquarius ay silver at ang iyong lucky numbers ay four, nine, thirteen, eighteen, twenty-seven at thirty-one.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Mas relax at kalmado ang pakiramdam sa karamihan ng mga Pisces ngayong araw. At sa araw na ito, mas focus kayo pagdating sa mga plano ninyo sa buhay, lalong-lalo ang plano para sa pamilya. Sa trabaho naman, makikita mo ang mga positibong resulta ng iyong pagtitiyaga, kaya't magpatuloy lang sa iyong ginagawa. Ang bawat simpleng hakbang ang magdadala ng magandang resulta sa iyong future, Pisces. Kaya huwag mapagod, laban lang ng laban, sulong ng sulong. Sa aspeto ng pera, iwasan ang malalaking gastos ngayong araw at mag-focus muna sa mga kailangan lamang. Mara- maraming mga tentasyon para sa mga pautang sa araw na ito, kaya maging maingat na hindi ka makakaroon ng mga kagustuhang bumili o umutang ng mga bagay na hindi naman talaga masyadong kailangan. At kung may plano kang gawing mas malapit sa pangarap mo, ano ang mga unang hakbang na gagawin mo? Kung meron kang mga wishes, Pisces, ano sa tingin mo ang pinakaunang dapat gawin? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. At sa usaping love life, kung may partner ka, may asawa, ang mga simpleng paglalambing ang magbibigay kasiyahan sa araw na ito. Kung mainit ang ulo ni Mister, huwag sabayan. Kung mainit ang ulo ni Missus, wala sa mood, huwag sabayan, daanin sa lambing o kaya sa mga konting tawanan. Sa mga single, hayaan mong dumaloy ang mga bagong koneksyon ng natural. Huwag pilitin kung merong mga tao na gusto mo sanang maging kaibigan, kaya lamang walang masyadong paraan, hayaan lang na dumaloy ng kusa ang mga relasyon. At sa araw na ito, ang iyong lucky color ay orange. Ang iyong lucky numbers ay two, seven, twelve, twenty, twenty-five at thirty-four. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.